Maligayang pagbabalik, kaibigan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga kakaibang pangyayaring nakuhanan sa loob ng elevator tulad nito. Pero bago natin simulan ang lahat ay mag-subscribe ka na para updated ka sa mga bagong video na aking ilalabas. So tara, simulan na natin. Elevator Creature. Ang video na ito, kapatid, ay nagmula pa sa Singapore noong 2008, kung saan noong mga araw na yon merong dalawang magkaibigan na papasok sa kanilang trabaho at na-assign sa night shift. Makikita sa video na papasok na sila sa kanilang building at doon tumungo na sila sa elevator. Noong pagpasok nila sa elevator ay normal lang naman ang lahat, walang nangyari o nagpakita. Ngunit nang sila ay palabas na ng elevator, merong isang nilalang na tila nasa likod nila, isang matanda na napakabagal maglakad. Hindi nila alam kung saan ito nagmula dahil dalawa lamang sila sa loob ng elevator ng mga oras na yon. At makikita naman natin ng isang lalaki na nakasandal pa kung saan lumabas ang matanda na ito, nakapagtatakang bigla na lamang itong lumitaw. The Umbrella. Ang video naman na ito, kapatid, ay nagmula pa sa China, sa Fuzhou City. November 16, 2018, merong isang batang lalaki na galing sa eskwelahan at inaantay ang kanyang ama sa elevator. Habang naroon siya sa loob ng elevator, pinipindot niya ang mga buton at sumasayaw pa hanggang sa mapagod na lamang ito at iba naman ang pinagdiskitahan. Dito ay inipit niya ang kanyang payong sa pinto ng elevator at ang buong akala niya hindi ito magsasara, at yun nga, makalipas lang ang ilang sandali, tinangay siya paitaas ng ipinasok niyang payong. Buti na lang hindi siya nasaktan sa insidenteng iyon at agad namang may rumescue para sa bata. Possessed Elevator. Minsan nangyayari sa atin na imbis na sumakay tayo sa elevator ay mas pipiliin na lang nating dumaan sa hagdan dahil sa dala ng takot, lalo na kung ang building na pinuntahan mo ay may kakaibang kwento.
Ganito ang nangyari kay Levoska, kung saan noong mga araw na yon ay pababa na siya ng kanyang condo unit at imbis na maghagdan, napagdesisyonan niyang dumaan o sumakay ng elevator kahit na ito ay takot na takot. Hindi talaga siya kapatid nasakay ng elevator dahil may kakaiba siyang nararamdaman dito. Noong pagpasok niya sa loob ng elevator at pagpindot sa unang palapag, dito ay bigla siyang nahilo at nabitawan niya rin ang dala niyang bag. Hawak siya ng hawak sa kanyang ulo na animoy bumibigat. Paglabas niya ng elevator, makikita na pasuray-suray na ito at bigla na lamang natumba. Ang nakakatakot dyan kapatid ay merong isang nilalang na tila hinatak siya pabalik ng elevator. High-speed elevator. Ang video na ito kapatid ay nagmula pa sa Chile. July 6, 2014, merong isang lalaki na naggrocery at noong pauwi na siya, sumakay siya sa elevator para mas mapabilis ang pag-akyat niya sa kanyang unit. At yun nga, nang nakapasok na siya dito, bigla na lamang itong bumukas at umangat ng napakabilis. Sa loob nito ay nagpapanik na ang lalaki dahil maaari siyang mamatay o mapahamak dito. Pinindot niya rin ang emergency button ngunit walang nangyari. Imbis na bumagal, mas lalo pa itong bumilis. Hanggang sa may tinamaan na lamang itong isang bagay at doon napahinto ang elevator. Sa sobrang bilis nito kapatid, umakyat ang elevator sa ika-31 floor sa loob lamang ng 14 seconds. Ganun po kabilis ang elevator. At sa awa ng Diyos, hindi naman nasaktan ang sakay nitong matandang lalaki. Lucky Escape Elevator. Kapatid, sa video na ito, makikita natin ang isa sa pinakanakakatakot na pangyayari sa loob ng elevator. Ang makikita mong babae at lalaki na ito ay mag-ama, kung saan pauwi na sila sa kanilang tinutuluyan. Dito ay nagawa pa nilang manalamin at mag-asaran. Ngunit noong palabas na sila ng elevator, bigla na lamang itong umandar paitaas at muntik nang lamunin ang mag-ama. Buti na lang mabilis ang pagkakalabas nila. Makikita sa CCTV na patuloy pa rin ang pagtaas nito at yun nga, bigla na lamang may sumabog.
Stuck in elevator. Ang video na ito ay nagmula pa somewhere in China. 2016 naman nang mangyari ang insidente na ito, kung saan ang tatlo sa mga kalalakihan ay na-stuck sa loob ng elevator. Dito ay makikita natin na pilit nilang binubuksan ang pinto, tinatadyakan, pilit binubuksan, ngunit ayaw talaga. Hanggang sa dumating sa point na umuusok na ang elevator at lahat sila ay nagpapanik na. Makalipas ang ilang sandali, may malakas na kalabog at yun pala, ito na ang rescue team para sagipin sila. Tagumpay silang nakalabas nang walang nasaktan. Yun nga lang, ang tatlo na ito ay natroma ng tuluyan sa pagsakay ng elevator.
Elevator cleaning. Ang video na ito, kapatid, ay hindi isang prank o kung anuman dahil ito ay 100% na totoo. Sa una ay makikita ang isang babaeng nakakulay pula na kung saan nag-aantay itong bumukas ang elevator. At yun nga, nang bumukas ito, bigla-bigla siyang pumasok sa loob ng elevator at napatid siya sa kanto nito at biglang bumagsak una muka. Ayon sa mga nalaman ko na ang babaeng ito ay lasing, kaya't gano'n na lamang kung maglakad at gano'n na lamang din ang pagbagsak niya. Isipin mo, kapatid, kung sumuot ang paa niya sa ilalim ng elevator na ito ay tiyak maaari siyang madisgrasya.